Walang supply, make sure dapat palagi may supply.
Pasyente.
So dito may pagkukulang ospital.
Oh, hindi po, ang ginagawa ng hospital,
Kasi po as it is, stress na nga po doon sa kamag-anak na nagbabantay, na yung kanilang kamag-anak naghihingalo, what have you, and then lalabas pa sa ospital at maghahanap ng gamot kung saan-saan pa. Kung minsan naulanan, nagkakasakit, pagbalik o nasasagasaan pa yung pasyente.
Bakit nga ba madalas wala ang gamot na inireresita ng mga doktor sa hospital? Tanong ni Raffy Tulfo. Ating panoorin.
Practicing doctor ba kayo? How long have you been a practicing doctor?
40 years na po, 1983, oh.
40 years. May I know, saan hospital po?
Philippine General Hospital po ako.
Oh, very good. That's a very good hospital. Okay. So alam mo po siguro bilang practicing doctor ka sa Philippine General Hospital for many years na marami mga pasyente na kailangan lumabas pa, bumili ng gamot sa butika kasi yung gamot sa hospital ay mahal. You agree or you don't agree?
Meron pong ganong cases.
Why is it happening?
Kung minsan po walang supply, kung kadalasan po available naman kasi hindi kami babayaran ng PhilHealth pag pinalabas niyo yung doktor, yung pasyente.
So
Opo, so may mga government hospital, may tinatawag silang consignment. So ang ginagawa nila, they make it available tapos binabayaran per kuha para hindi lalabas ang patient. Kasi pag nag-complain yung patient sa PhilHealth, hindi babayaran ng PhilHealth yung hospital.
always make sure dapat, Doc, from now on, lahat ng mga public hospitals especially, palagi naka-stock up sila na hindi na po kailangan lumabas pa ng mga kamag-anak para maghanap ng mga butika na mabibili yung gamot na nireseta. And then pangalawa po, dapat nakalagay po sa website ng mga ospital yung mga serbisyo at mga presyo ng serbisyo at mga gamot na ino-offer nila. Nang sa gayon, hindi na po magpapagod yung mga pasyente. Meron na silang choice whether to go there or not. Kasi in some cases, pupunta sila, mabubulaga sila tulad sinabi ko, eh mahal pala rito, lipat na lang ako ng ospital. Sasayang po yung pamasahe nila, especially kung medyo emergency. Mabuti sana kung elective, di ba? You agree, Doc?
I agree, Mr. Chair. At saka meron na pala kaming administrative order ang Department of Health, 2021-0008, requiring the posting of prices in all health facilities. So papareiterate ko po ito at i-distribute natin sa lahat ng health facilities para mag-comply.
Thank you. Yan nga sinasabi ko, Doc, eh. Meron tayong mga gandang batas, meron tayong mga magaganda mga department order. Ang problema, kulang sa implementation. I agree with you. Kaya lang, tingnan niyo po yung mga website ng iba't ibang ospital. Meron po nagko-comply, pero meron pa rin, marami pa rin na hindi. So make sure dapat sila in compliance para hindi naman po nagmumukhang sayang po yung department order na yan. Di po ba, Doc?
Yes, Mr. Chair, we will.
Thank you. Thank you, Dr. Herbosa.
Anyway,
Makadagdag pa lang, Mr. Chair, isa na lamang.
Dagdag na tanong ni Raffy kay Secretary Herbosa ay tungkol sa mga walang bisang generic na gamot. Aniya dapat alisin na ito sa merkado.
Doc, pwede bang mabigyan mo ng listahan or pwede maimbestigahan? I don't know, diskarte niyo po ito. Yung sinasabi niyo, very interested po ako doon. Yung may mga generic na gamot, sabi niyo, hindi po effective. You use the word effective compared doon sa gamot na branded. So the public should be informed. We should know para iwasan na po ng publiko yun. E bili ng bili yung mga mahirap na kababayan ng sabi nyo nga po hindi pala effective, nasasayang lang yung pera. So yung mga ganong klaseng mga manufacturer ng mga generic, eh, dapat maimbestigahan o dapat makasuhan kung sino-shortchange nila yung pagmamanufacture ng mga gamot na ang mga bumibili may hirap. Why are you not doing anything about it? Has something been done?
Meron naman, Mr. Chair, ang ating FDA, syempre nakatutok dyan sa mga generics na binebenta.
Meron na po bang napasara? Meron na po ba na-deklara? Kasi itong FDA, Mr. Chair, magaling lang ito maglalagay sa website nila na ito'y gamot na ito, bawal, etc. Pero wag ka, patapos silang, wala nang raid. No, this is what you need to do, Mr. Secretary Herbosa. You tell your people, yung mga magagaling, mga henyo nyo dyan sa FDA, na dapat yung sinasabi nyo hindi effective na mga generic, you should expose that. You have to tell us that. Para hindi na po namin bibilhin. Hindi na bibilhin ng mga mahirap nating kababayan. Hindi na dapat ireseta yan. Dapat i-ban na yan. I-recall na yan.
Yes, Mr. Chair, we'll do that with the FDA.
But kung hindi ko pa sinabi, hindi nyo gagawin. Meron po bang nagawa? And then I would like to show me proof na meron na kayong nagawa.
Ginagawa naman po.
Base do, kasi it came from you. It didn't came from me, right? You agree? So kayo po mismo nagsabi, meron kasi mga generic na hindi effective, kunti lang yung kung anong formula, whatever. Doktor ka, ako hindi. Sabi mo, kaya yung mga doktor, nakita na hindi pa rin bumaba yung blood or anything, blood test, kaya nga tuloy-tuloy pa rin pag-issue doon sa branded. So dapat yung doktor na yon nagsumbong sa inyo, sa FDA, para yung FDA imbestigahan yung generic na manufacturer na yon. Nang sa gayon, yun ay ma-recall, mapasara, or I don't know what needs to be done para hindi na ma-shortchange yung mga pasyente, mga hirap.
Thank you, Mr. Chair. Ipaliwanag ko lang siguro yung proseso sa ganito, no? In the hospital, all the doctors can report to our drug committee for drugs na nakita nila na either hindi effective, may adverse event, or hindi ginawa yung sinasabi niyang efficacy. At nire-report ito, ini-study ito ng mga expert. So yung committee na to, drug committee ng hospitals, sila nag-a-analyze ng lahat ng report ng doctors na nagpa-practice sa hospital.
Thank you. Thank you. So ito mga nag-analyze ng mga doktor sa mga gamot na sinasumite ng mga nagdi-dispense sa mga pasyente, hindi ba iniimpormahan yung FDA para yung FDA gagawa ng aksyon?
Oh, tapos po, yung drug committee, pag nakita nilang valid yung claim ng doctor, nire-report nila to sa FDA.
FDA.
Thank you. Now, give me a list of these reports that were passed on to the FDA by these doctors sa mga hospital na nakita nila hindi effective to mga generic na gamot. Give me a list. And then gusto ko makita kung meron na mga nakasuhan o meron na bang na-recall. Give me a list.
Yes, Mr. Chair, we will give you.
When? Sa next hearing, pwede?
Next hearing, Mr. Chair.
Kasi ayoko magbumuka tayong parang nag-usap-usap lang dito tapos next hearing wala pa rin pala. Para tayong mga kengkoy dito.
Yes, Mr. Chair, we will comply.
Tama, Doc?
We will comply.
So next hearing, I would like, please submit us those reports.
Yes.
And then gusto ko po, yung sinasabi niyo po, galing again, galing sa inyo, pasintabi sa mga manufacturer ng mga generic products ng mga gamot, eh, gusto ko, ma-recall na po yung mga hindi effective. Yung hindi nagmi-meet ng international standard na para maging effective yung isang gamot.
May nag-issue kasi ng statement yung former secretary, now Congress woman, na may suggestion lang na advises women not to use underwear at home this summer. Tapos pinapatanong po nung media, how about men? Do you suggest any comment on this, Secretary? Pinapatanong, interesado yung media eh. Oh. Ayaw mag-comment?
Mr. Chair.
Ay, Secretary Tulfo, mag-comment ka muna. Ayaw mag-comment si last.
No comment, Mr. Chair.
No comment ka? <laughs> O, si Secretary Ted, ang ating health expert naman ang ating pasagutin.
Thank you, Mr. Chair. Narinig ko na, at napanood ko na yung statement, no, ng ating Congresswoman and former Health Secretary Janet Garin. At alam ko nag-residency siya in obstetrics and gynecology. So, hindi ako nag-residency sa obstetrics and gynecology. So, yung kanyang in-state sa video, itinanong ko po doon sa aming chairperson na obstetrics gynecology sa Philippine General Hospital, si Dr. Habana yung chair. At ang advice naman niya eh ang usual advice for women suffering from candidiasis is really to wear cotton underwear is an option kung ayaw niyo magkomando, mag-cotton underwear because it also does not trap moisture. Siguro yung pawis during moisture kasi allows the fungal infection to proliferate. So may basis yun.
So nakaka-apekto po ito sa fungal infection.
I know there are some OB-GYN Yeah, related to the fungal infection and the heat, di ba? Pag mainit, pinapawisan, may moisture dun sa ating private areas of women. So it can lead to candidiasis or itchiness doon sa kanilang genitalia. So may basis naman po yung hindi magsuot.
So aside from women, so sa men, the same ang advice nyo po sa kanila.
More sa women kasi yung pH ng female genital tract iba doon sa male. So sa men hindi masyadong problema. So I think Possible yon, that's an advice. Some gynecologists actually advise that to prevent. Pero siyempre may treatment. Basta na find out that the cause of the vaginal itchiness is due to candida, may treatment naman po for that. May cream na ina-apply.
As women, Usec Emmy Chong and Usec Laksamana, do you have any comment?
Mr. Chair, I would frequent my OBGYN also, and she also recommends using cotton underwear for women.
How about you, Usec Laksamana?
Thank you, Mr. Chair. Aside from the using of cotton underwears, of course, we have feminine wash that will really also prevent development of fungal infections.
And do you think would it affect the family planning, Secretary Ted? Makaka-apekto ba ito sa family planning since
It might affect the man na katabi niya. Kasi kung wala nang suot, eh, baka akalain niya, maisip na signal ng male na, "Uy, bakit walang suot yung katabi ko?" So, baka. But it's theoretical po, Mr. Chair, theoretical and oo.
Anyway, Dr. Mata, si Dr. Mata, ano yan eh? Yan yung doktor na chismoso.
<laughs>
Marites, gusto mo mag-comment, Dr. Mata, since expert ka sa chismis, you are known to be Marites.
Yeah. <laughs>
Marites?
Opo.
Bakit ka Marites?
Thank you, Mr. Chair. Actually, pediatrician din po ako, Mr. Chair, at I agree with Secretary Herbosa. But bottom line, we have to control pa rin yung ating hydration pa rin and avoid talaga sa maiinit lang na lugar. So, pwede pa rin mag-underwear naman. Then just adjust your environment and just hydrate. So pwede pa rin po. But yes, I agree po sa na-answer na po nila, Mr. Chair.
So ano bang bagong chismis dyan ngayon?
Remember to like, share, and subscribe. Until next time.